Bago maaresto, eksklusibong nakapanayam ng GMA Integrated News si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sa naturang panayam, sinabi ng dating Pangulo na direkta niyang haharapin ang kaso sa International Criminal Court.
I would say that not really appear or non-appearance, but I will deal with the problem directly, frontally. As a lawyer, gagamitin ko na yung pagka-abogado.
Iginiit pa ni Duterte na hindi siya hihingi ng paumanhin o patawad sa kanyang ginawa sa madugong drug war dahil kinakailangan itong gawin. Nanawagan naman ng dating Pangulo sa kanyang mga taga-suporta na intindihin ang gobyerno at kung may makitang mali sa kanyang ginawa noon ay hayaan ang pamahalaan na patunayan ito.
If may nakita silang butas sa akin, they can prove it. Then I go to prison, mamatay man ako bukas o ngayong gabi, hindi na.